So ayan mga ka-idol, nandito tayo sa World Trade Center Manila. Mga picture picture si idol, oh. Nandun po yung truck namin. So, hanap din ng makainan mga ka-idol. Napakaganda rito mga ka-idol, oh. So hanap kayo ng makainan. So wala daw makainan dito. So mga ka-idol, nagtanong kami sa guard, may makainan daw dito, karinderya, doon sa tawid na yun, oh. So, dito mga tayo, oh, gala-gala. Shout out mga ka-Lodi. Ayan. So good evening, good evening po sa lahat mga ka-idol. So tatawid tayo. So sa tawid na yung kainan. Diwata Pares, andyan. Nakaliwa, Diwata Pares. So pupunta daw kami ng Diwata Pares mga ka-idol. Punta tayo doon, doon. Matry ngayon ano ni Diwata kung masarap. Ngayon na pare, matitikman mo na si Diwata.
Hoy.
Uy, tikman natin kung masarap ba, no?
Pares. Pares lang, hindi siya.
Ah, ayan na.
Makahayahay naman niya ang mga tingin sa akin.
Ayan na. Tama na yan, boy. Malapit na mga ka-idol. Kay Diwata Overload. Maraming parisan dito mga ka-idol, no? So, saan yung kaengkanto? Ang kabila. Oh, engkanto. Ang galang naman. Diwata sa kaengkanto pala rito.
Kanto.
Oo. Ayun, dito tayo.
Dito tayo, Diwata, ano, yung kanto.
Oh. Ang daming ang tao. Shout out, Lun. Nandito na kami kay Diwata mga ka-idol. So, ang daming tao, haba ng pila. Ayan, Diwata Pares. Dito ang pila daw. Saan ba yung pila niyan? Anong pila dong? Daming tao guys, ang dami. Ay mga ka-idol, oh. Ay Diwata, malabo boy. Cameraman guys, cameraman. Ang cameraman, oh. Ano, titikman mo na Diwata. <laughs> Ayun, shout out sa bata. Mga ka-idol, ang daming tao mga ka-idol. Saan? Diyan na! Idol, uh, nag-take out na lang kami kasi ang daming tao. Dito tayo makakain ng husto doon. Haba ng pila. So, doon tayo sa truck kakain. Hindi mo lang nilagay sa plastic ko ang lamig. So yan po mga ka-idol, no? So andito na kami sa truck. So ang layo ng nilakad namin mga ka-idol. Galing dito sa World Trade Center Manila. So nilakad namin papunta dun sa Biwok, Bindagat. Dun papuntang kay Ta Diwata Overload. So ngayon matitikman natin yung pares ni ano ni Diwata kung talagang masarap ba talaga mga ka-idol.
Sayang lang, hindi namin nabutan si Diwata.
So ayan. So nag-take out lang kami dun mga ka-idol. Grabe haba ng pila, no. So nakikita nyo naman yung pila, napakadaming tao. So kung pipila tayo doon, oras ang uh, aabutin mga ka-idol bago tayo maka-order. Kaya doon sa take out, mabilis na po yung pila. So ngayon, nag-prepare niya si Idol Marlon, titikman niya ngayon. So ito nga yung mga ka-idol, no? So yung pares, ayun yung laman, no.
Saan?
Ayun, no.
Wala.
So yun mga ka-idol, so titikman nga natin mga ka-idol. Ito yung tinatawag ni Diwata Pares Overload. Tikman natin yung sabaw mga ka-idol. Hmm? Parang pangalan lang yatang masarap mga ka-idol. Oh, mas masarap pa yung pares dun sa garahe namin. Ano nga? Ordinaryo lang lasa mga ka-idol. Wala naman talagang kalasa-lasa pala.
Dinadayo lang siya kay Overload.
Oo. Dinadayo lang siya mga ka-idol, gawa nung tunog na tunog yung pangalan niya. Pero sa totoo talaga sa lasa, wala nga lasa-lasa talaga mga ka-idol. No? So mga vlogger, mga sikat na pumupunta dyan, siyempre, sasabihin nilang masasarap. Kasi magpo-promote-promote, ganyan, alam niyo na. Social media. Hmm. Kahit di masarap. Dalawa yung order mo, di ba?
Hmm.
So ayan, hindi paninira mga ka-idol ha. Hindi to paninira. Talagang yung lasa niya parang ordinaryong pares lang. So, pangalan lang yung masarap, Diwata Overload Pares.
Kain tayo.
So yun po nga mga ka-idol, no. Yun nga, tapos na kumain yung penalty ko sa pares ni Diwata. So sinasabi ng mga sikat na vlogger mga ka-idol is the best overload daw talaga ang lasa. Pero ito nga mga ka-idol, oh, hindi ko nga naubos. Sa totoo lang mga ka-idol, may parisan dun sa labas ng garahe namin sa mga ka-idol, no? Sa paglabas ng garahe namin sa gate, nandun yung parisan. Pero yun, mas masarap talaga lasa nun kay, kay pares ni Diwata. Yan, no?
Oh, para lumalamig, parang ginamos na. Maalat. Hindi ko po sinisiraan si Diwata, nagsasabi na po ko na totoong lasa. Talagang, ha? Pero kung wala talaga bang makainan, pwede na. Para hindi ka lang malipasan ng gutom. Sumikim lang ako kunti mga ka-idol. So, ewan ko, hindi ko makits. So yun po mga ka-idol, sa mga sikat na vlogger na napunta dyan kay Diwata, nasabi na the best ang sarap. Overload talaga daw, pero wala yun. Kaingingan nila yun mga ka-idol, huwag kayong maniniwala. Natikman ko na, napuntahan ko na. So ang hirap pa makabili mga ka-idol, si grabe haba ng pila. So ang ginawa namin, tinikaw, dito kami sa truck kumain. So yung layo ng nilakad namin kasi walking distance yung galing dito sa pinaradahan namin ng truck papunta doon sa area ni Diwata. So medyo may kalayuan din. So yung nilakad namin medyo malayo. So hindi po sulit yung nilakad namin kasi hindi man kasarapan yung ano, pero kung lasa, okay lang naman yung lasa niya. Pero hindi talaga yung super super sarap. Sige lang po mga ka-idol, shout out kay Diwata. Wala. Mas lami pang ginamos sa imong Paris oy. Alos-los. Umot ninyo.